Una, kailangan ba ang rosaryo kapag nagdadasal? Pangalawa, mas malakas ba ang prayers mo kapag gumagamit ka ng rosaryo? Well, dito natin hahanapin ang sagot, God Himself. Ano nga ba ang sinasabi ng Biblia about rosary? Pwede mong basahin, pag-aralan ang Biblia, cover to cover. Pero wala kang makikitang itinuturo about rosary. Kahit yung word na rosary ay wala dito sa salita ng Diyos. Eh saan nanggaling yung rosary? Well, Catholic tradition. Nung Middle Ages, ang ginagamit pa nila ay mga bato para palatandaan nila kung pang ilang prayers na yung inuulit nila. Pero ngayon, yung rosary, correct me if I'm wrong, alam ko 59 beads. 53 beads doon ay prayer for Hail Mary. Yung anim na beads is for Our Father prayer. Ang tanong, mas malakas ba ang prayers mo kapag may ginagamit kang rosary?